Guys, kilala nyo na ba kung sino yung kurakot sa M L? Sino pa nga ba? Eh di si Aldous. Ayan o, collector. Collector kasi siya ng buwis. Tsaka hindi nyo ba napapansin, kailangan niyang manakit ng ibang tao para lang makapangolekta siya ng tax. Mm, mm, diba? Teka lang, kahit pigilan nyo ako, kukolektahin ko yan. Tax ko yan eh. Tsaka diba, naalala nyo meron siyang ghost project pre. Diba dati dapat ibabap siya ng eight hundred stacks? Ano nangyari? Ano nangyari sa project na yun? Ano nangyari sa project eight hundred stacks? Ha? Na-ghost na. Ghost project. Huy, parang nothing happy. Buti naka-recall pa. Tsaka hindi nyo pwede sabihin sa akin na gawa-gawa lang ako ng kwento, pre, kasi isa siyang contractor. Lahat ng skill niya, pre, may contract. Oh, hindi pa ba sapat na patunay yun na isa siyang contractor? Oh, may ghost project, nangongolekta ng tax, kolektor ng buwis, contractor. Oh, ano pa? Pre, sinasabi ko sa'yo, kurakot tong hero na to. Kaya wag na wag kayo magtitiwala basta Aldous tsaka Aldous user. Tingnan mo to, tingnan mo to ha, one hit sa akin to pre, tingnan mo, ibabaon ko to sa lupa, ibabaon kita sa limot, bang, boom, lubog, di ba? Lubog sa baha, na parang nothing happen. Pas sa may tuldok sa I G N, aba loko to ha, na one hit ka lang, gumaganyan ka na. Sentence ba yan be? Aba, ba talaga naman? Gusto mo ng sentence ha? Gusto mo ng sentence? O ito, sentence. Mm, ano, ayan, sentence yan. Ano, ano, sentence. Death sentence. Anyways, claim nyo na yung emote ko guys. Ilang araw na lang, mawawala na yan. Sabihin nyo na yung mga kilala nyo hindi pa nakakapag-claim. I-claim na to, bahala kayo. Kayo rin, hindi nyo makukuha yung pinakamagandang emote sa balat ng lupa.